Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Para sa mga Aries, ang Hulyo ay maaring magdala ng mga pagkakataon para sa personal na paglago at pagpapalakas ng mga personal na relasyon. Sa buwang ito, maaari mong maramdaman ang isang malakas na pangangailangan na harapin at malampasan ang mga hamon na nakaharang sa iyong daan patungo sa tagumpay. Ang iyong natural na lakas at determinasyon ay magiging iyong pinakamalaking kaalyado na nagbibigay daan sa iyo upang makamit ang mga layunin na matagal mo nang pinagsikapan. Gamitin ang panahong ito upang mag-set ng mga bagong target at simulan ang paggawa ng mga hakbang patungo sa kanilang pagkamit. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang balanse sa iyong buhay. Habang ikaw ay nagtatrabaho ng husto upang makamit ang iyong mga layunin, huwag kalimutang maglaan ng oras para sa iyong sarili at para sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagpapanatili ng malusog na relasyon sa mga kaibigan at pamilya ay magbibigay sa iyo ng emosyonal na suporta na kailangan mo upang manatiling motivated at focused. Maaari rin itong maging isang magandang panahon upang muling kumonekta sa mga lumang kaibigan at palakasin ang mga ugnayan na maaaring napabayaan. Taurus. Ang mga Taurus sa Hulyo ay maaaring makahanap ng kanilang sarili na hinahangad ang kaginhawaan at seguridad higit pa sa lahat. Sa buwang ito, maaaring bigyang pansin mo ang pagpapabuti ng iyong living space o paggawa ng mga hakbang patungo sa financial stability. Ang pagtuon sa iyong kapakanan at ang kapakanan ng iyong pamilya ay magiging pangunahing prioridad. Ito rin ay isang magandang panahon para sa pagpaplano ng hinaharap, kabilang ang pag-save para sa mga pangmatagalang layunin o pag-invest sa mga bagay na magdadala ng pangmatagalang benepisyo.
Sa kabilang banda, ang iyong buhay panlipunan ay maaaring maging mas aktibo sa buwang ito. Maaaring may mga imbitasyon sa mga social gatherings o mga oportunidad na makihalubilo sa bagong mga tao. Samantalahin ang mga pagkakataong ito upang palawakin ang iyong network at posibleng makatagpo ng mga bagong kaibigan o kontak na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa iyong personal o propesyonal na buhay. Gayunpaman, mahalagang pumili ng mga kaganapan na tunay na nakakaakit sa iyo upang mapanatili ang iyong personal na enerhiya at hindi maubos sa mga aktibidad na hindi mo lubos na nasisiyahan. Para sa mga Gemini, ang Hulyo ay magiging isang panahon ng komunikasyon at intelektual na pagtuklas. Ang iyong natural na kuryosidad at pagnanais na matuto ay maaaring magdala sa iyo sa mga bagong lugar o magtulak sa iyo na tuklasin ang mga bagong paksa. Ito ay isang magandang panahon upang simulan ang isang kurso o workshop na makakatulong sa iyo na palawakin ang iyong kaalaman at kasanayan. Ang pagbabahagi ng iyong mga natutunan sa iba ay hindi lamang makakatulong sa iyong personal na paglago, kundi maaari ring magbigay inspirasyon sa mga nakapaligid sa iyo. Gayon din, ang iyong buhay panlipunan ay maaaring maging masigla sa buwang ito. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan at makihalubilo ay magdadala ng maraming pagkakataon para sa kasiyasyang pakikisalamuha at pagbuo ng bagong mga koneksyon. Gayunpaman, mahalaga na maging mapanuri sa pagpili ng mga taong iyong ginugugol ang iyong oras. Ang pagkakaroon ng mga taong sumusuporta at nagpapahalaga sa iyong tunay na sarili ay mahalaga para sa iyong emosyonal na kagalingan. Huwag kalimutang balansehin ang iyong social life sa iyong personal na oras upang maiwasan ang pakiramdam ng pagiging overwhelmed o pagod. Ang mga Cancer sa Hulyo ay maaaring makaramdam ng pangangailangan na mas lalong pagtuunan ng pansin ang kanilang mga personal na relasyon at emosyonal na kagalingan. Ang buwang ito ay magiging isang magandang panahon upang maglaan ng kalidad na oras sa mga mahal mo sa buhay at pagyamanin ang mga relasyon na pinakamahalaga sa iyo. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga damdamin ay magpapalalim ng iyong mga koneksyon at magbibigay daan sa isang mas malaking pag-unawa at empatiya sa isa't isa. Gayon din, ang pag-aalaga sa iyong sarili at ang pagtanggap ng pagmamahal at suporta mula sa iba ay magiging mahalaga para sa iyong emosyonal na kalusugan.
Sa kabilang banda, maaaring may mga pagkakataon na lumitaw na magtutulak sa iyo na harapin at pagtagumpayan ang mga lumang takot o insecurities. Ang Hulyo ay magiging isang panahon ng healing at personal na pagbabago na nag-aalok sa iyo ng pagkakataon na lumago at umunlad bilang isang individual. Ang pagharap sa mga hamon na ito ng may tapang at optimismo ay hindi lamang magpapalakas sa iyo, kundi magbibigay din ng inspirasyon sa mga nakapaligid sa iyo. Ang pagiging matatag sa harap ng adversity at ang pagtanggap ng pagbabago ay magdadala ng positibong epekto sa iyong buhay at sa iyong mga relasyon. Para sa mga Leo, ang Hulyo ay maaaring magdala ng isang panahon ng pagdiriwang at self-expression. Ang iyong natural na pagiging malikhain at karisma ay nasa rurok na nagbibigay daan sa iyo na magningning sa anumang larangan o aktibidad na iyong pinasok. Ito ay isang magandang panahon upang ilabas ang iyong mga passion project o ipahayag ang iyong sarili sa mga bagong at exciting na paraan. Ang iyong kakayahang magbigay inspirasyon at mag-udyok sa iba ay magiging mas mataas na maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad para sa personal at propesyonal na paglago. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang pagiging totoo sa iyong sarili at hindi hayaang mawala sa ilalim ng mga inaasahan ng iba. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ang Hulyo ay magbibigay ng mga pagkakataon para sa pagpapalalim ng mga koneksyon at pagtuklas ng bagong mga antas ng intimacy sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong likas na warmth at generosity ay magpapalakas sa iyong mga ugnayan at magbibigay ng suporta na kailangan mo mula sa iyong social circle. Gayunpaman, mahalagang tandaan na bigyan din ng espasyo at pagpapahalaga ang mga pangangailangan at damdamin ng iba. Ang pagbabalanse sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap ay magiging susi sa pagbuo ng malusog at masayang mga relasyon. Ang mga Virgo sa Hulyo ay maaaring makahanap ng kanilang sarili na nakatutok sa pagpapabuti ng kanilang kalusugan at well-being. Ang iyong likas na pagiging praktikal at organisado ay magiging iyong gabay sa pagset ng mga bagong health goals at pag-implementa ng mga daily routines na magpapabuti sa iyong pisikal at mental na kalusugan. Ito ay isang magandang panahon para sa self-care at pagtuklas ng mga bagong paraan upang mapanatili ang iyong well-being. Maaring kasama rito ang pagsubok sa mga bagong fitness regimens, pag-explore sa healthy eating, o paglaan ng oras para sa meditation at relaxation.
Gayun din, ang Hulyo ay mag-aalok sa iyo ng mga pagkakataon upang pagbutihin ang iyong work-life balance. Habang ikaw ay nakatuon sa pagiging produktibo at pagkamit ng mga layunin sa trabaho, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa iyong mga personal na pangangailangan at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagkakaroon ng balanse sa iyong mga responsibilidad at libangan ay magbibigay daan sa iyo upang maging mas masaya at mas kontento sa iyong buhay. Ang paggugol ng oras sa kalikasan o sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo ay maaaring magbigay ng kinakailangang pag-refresh at pag-recharge. Para sa mga Libra, ang Hulyo ay magdadala ng isang panahon ng pagharap sa mga relasyon at social engagements. Ang iyong natural na kakayahan na makisama at magbalance ng mga ugnayan ay magiging susi sa pagpapanatili ng harmony sa iyong social circle. Maaaring may mga pagkakataon para sa iyo na maging tulay sa pagitan ng mga magkakaibang grupo o individual na nagdadala ng kapayapaan at pagkakaunawaan. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa iyong sariling emosyonal na pangangailangan at hindi palaging ilagay ang pangangailangan ng iba bago ang sarili. Ang Hulyo ay maaari ring magdala ng inspirasyon sa creative endeavors. Ang iyong likas na pagpapahalaga sa kagandahan at sining ay maaaring mag-udyok sa iyo na lumahok o magsimula ng mga proyektong may kinalaman sa pagpapahayag ng sarili. Maaaring ito ang tamang panahon upang i-explore ang iyong mga hidden talents o bumalik sa mga libangan na nagpapasaya sa iyo. Ang pagbabahagi ng iyong mga gawa o ideya sa iba ay hindi lamang magbibigay ng personal na kasiyahan, ngunit maaari ring mag-inspire at magbigay ng kagalakan sa mga nakapaligid sa iyo. Ang Hulyo para sa mga Scorpio ay maaaring magdala ng malalim na introspeksyon at pagtuklas sa sarili. Ang iyong likas na hilig na mag-imbestiga at maghukay ng mas malalim ay magtutulak sa iyo na tuklasin ang mga nakatagong aspeto ng iyong personalidad at mga hindi pa nalulutas na emosyonal na isyu. Ito ay maaaring maging isang transformative period kung saan maaari mong harapin at pagalingin ang mga lumang sugat na magbibigay daan sa iyo upang lumago at magpatuloy ng may mas malakas na pundasyon. Ang proseso ng pagbabagong anyo ay maaaring hindi madali, ngunit ito ay magiging lubhang rewarding.
Sa aspeto ng mga relasyon, ang Hulyo ay maaaring magdala ng mga pagkakataon para sa mas malalim na koneksyon at pag-unawa sa mga taong malapit sa iyo. Ang iyong willingness na maging bukas at vulnerable ay magpapalakas ng tiwala at intimacy sa iyong mga mahal sa buhay. Gayunpaman, mahalagang tandaan na itakda ang mga hangganan at protektahan ang iyong sariling emosyonal na kagalingan. Ang pagiging matapat sa iyong mga pangangailangan at damdamin ay susi sa pagbuo ng malusog at masustansyang mga relasyon. Para sa mga Sagittarius, ang Hulyo ay magiging isang panahon ng pakikipagsapalaran at pagtuklas ng bagong kaalaman. Ang iyong likas na pagmamahal sa kalayaan at pag-aaral ay mag-uudyok sa iyo na maglakbay, literal man o sa pamamagitan ng intelektual na eksplorasyon. Maaari kang magkaroon ng pagkakataon na maglakbay sa mga bagong lugar o sumali sa mga educational pursuits na magpapalawak ng iyong horizons. Ang mga karanasang ito ay magbibigay sa iyo ng bagong inspirasyon at magpapalalim ng iyong pag-unawa sa mundo. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay at community. Habang ikaw ay naghahangad ng mga bagong karanasan, huwag kalimutan ang halaga ng mga relasyon na nagbibigay sa iyo ng lakas at suporta. Maaaring kailanganin mong makahanap ng balanse sa pagitan ng iyong pangangailangan para sa independence at ang iyong pangangailangan para sa koneksyon. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan at natutunan sa mga taong malapit sa iyo ay hindi lamang magpapayaman sa iyong mga relasyon kundi magbibigay rin ng bagong perspektibo sa iyong mga pakikipagsapalaran. Ang mga Capricorn sa Hulyo ay maaaring magpokus sa kanilang mga ambisyon at mga layunin sa karera. Ang iyong natural na pagiging masipag at determinasyon ay magiging iyong pinakamalaking assets habang tinutugunan mo ang mga bagong hamon at oportunidad sa iyong propesyonal na buhay. Maaring may mga pagkakataon na lumitaw na magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magpakita ng iyong mga kasanayan at mag-ambag ng mas malaki sa iyong larangan. Ang panahong ito ay maaaring magdala ng pagkilala at tagumpay, ngunit mahalaga rin na maglaan ng oras para sa iyong sarili at hindi masyadong mabigat sa trabaho. Sa iyong personal na buhay, ang Hulyo ay maaring magdala ng mga pagkakataon para sa pagpapalakas ng mga relasyon sa pamilya at mga kaibigan. Ang paglaan ng oras sa mga mahal sa buhay ay magbibigay sa iyo ng kinakailangang suporta at magpapalakas ng iyong emosyonal na well-being.
Maaari mo ring maramdaman ang pangangailangan na reassess ang iyong mga prioridad at maglaan ng mas maraming oras sa mga aktibidad na nagdudulot ng tunay na kasiyahan at kahulugan sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ay mahalaga para sa isang masaya at fulfilling na hinaharap. Para sa mga Aquarius, ang Hulyo ay magiging isang panahon ng pagbabago at pagbabago ng perspektibo. Ang iyong natural na pagkahilig sa pagiging inobatibo at paghahangad ng mga bagong ideya ay magdadala sa iyo sa pagtuklas ng mga hindi tradisyonal na landas o solusyon sa mga problema. Maaari kang maging inspirasyon na simulan ang isang bagong proyekto o mag-ambag sa isang cause na mahalaga sa iyo. Ang pagiging bukas sa mga bagong posibilidad at pagiging handa sa pagtanggap ng pagbabago ay magiging susi sa iyong tagumpay at personal na paglago sa buwang ito. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang isang sense of community at koneksyon sa mga taong malapit sa iyo. Habang ikaw ay naglalakbay sa landas ng pagtuklas, huwag kalimutang ibahagi ang iyong mga karanasan at natutunan sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ang pakikipag-ugnayan sa iba at pagtanggap ng kanilang suporta at pagmamahal ay magpapalakas sa iyong emosyonal na well-being at magbibigay ng mas malalim na kahulugan sa iyong mga pakikipagsapalaran. Ang pagbabalanse ng iyong pangangailangan para sa kalayaan at ang halaga ng mga relasyon ay magiging mahalaga para sa isang masaya at masaganang buhay. Ang mga Pisces sa Hulyo ay maaaring makaranas ng isang panahon ng malalim na emosyonal na koneksyon at espiritual na pagtuklas. Ang iyong natural na empathy at intuitiveness ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa mga tao at magbubukas ng mga bagong antas ng pag-unawa at pakikiramay. Ito ay isang magandang panahon upang palalimin ang iyong mga relasyon, hindi lamang sa iyong mga mahal sa buhay kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagtuklas sa iyong inner self at pagtanggap sa iyong mga damdamin ay magbibigay daan sa iyo upang makahanap ng inner peace at kasiyahan. Maaari ka ring makaramdam ng pangangailangan na mag-ambag sa mas malawak na komunidad o lumahok sa mga gawaing makabuluhan sa iyo. Ang iyong likas na pagnanais na tulungan ang iba at gumawa ng positibong pagbabago sa mundo ay maaaring mag-udyok sa iyo na sumali sa mga volunteer activities o support groups. Ang pagbabahagi ng iyong oras, enerhiya, at mga talento para sa kapakanan ng iba ay hindi lamang makakatulong sa iyong espiritual na paglago kundi magdadala rin ng kasiyahan at personal na gratification. Mahalaga rin na maging bukas sa pagtanggap ng pagmamahal at suporta mula sa komunidad na magbibigay sa iyo ng karagdagang lakas sa iyong mga personal na journey.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.